Nanumpa ang ilang barangay officials ng lungsod ng San Jose City para sa pagsuporta sa Cherry Umali for Governor Movement na ginanap sa Knight of Columbus Clubhouse, Barangay Malasin, San Jose City kahapon. Mainit na pagtanggap ang ipinadama ng mga opisyales ng San Jose City sa pagsalubong sa pagdating ng ating ama ng lalawigan, Governor Aurelio Oyie Umali, at ina ng ating lalawigan, 3rd District Congresswoman Serena Cherry Domingo Umali. Matibay ang naging pagsuporta ng mga barangay officials na dumalo sa pagpupulong sa pangunguna na din ng kanilang butihing mayor, Marivic Belena. 38 kapitan at iba pang mga opisyales ng barangay ang formal na nanumpa para sa pagsuporta sa kandidatura ng kongresista.
May katulad din malasakit sa pagpapahalaga ang magpapatuloy ng mga ito.
Hiniling ni Governor Oyie na ipagpatuloy ni Congresswoman Cherry ang naumpisahang pagbabago hindi lamang sa lungsod ng San Jose kung hindi para sa buong lalawigan.
Muli, sa harap ng mga taga San Jose, hinihingi ko. Muli, sa harap dito sa lungsod ng San Jose, hinihingi ko sa iyo ang ganap na sakripisyo sapagkat ang naumpisahan, ang mga tinanim na bukid ng pagkakataon, bukid ng pagbabago, sinimulan sa lungsod ng San Jose, hinihiling ko sa iyo, Congresswoman Cherry Domingo Umali, ipagpatuloy mo sapagkat ito ang sagradong pangako sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ipagpatuloy!
At para sa magandang serbisyong nasimulan ay maaasahan ang makabuluhang proyekto, Congresswoman Cherry, para sa lahat ng Novo Ecijano.
Kung bibigyan niyo po ako ng pagkakataon sa mga susunod na panahon, ang gagawin ko po ay pipilitin natin na lahat ng 849 barangays dito sa ating lalawigan ay magkaroon ng makabuluhang proyekto para po sa lahat yan ng Novo Ecijano.
Sa huli, pasasalamat ang mensahe ni Mayor Belena sa pagbisita nina Governor Oyie at Congresswoman Cherry sa kanilang lungsod.
Una po ay kami po ay lubos na nagagalak sa inyong pagdating. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong pagdating at advance pasasalamat po sa biyayang inyong dadalhin sa lungsod ng San Jose.
Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Joyce Fuentes.